Yan, basahin po natin itong Romans chapter 9 verse 1 sa Tagalog po. Ito po ang nakalagay, sinasabi ko ang katotohanan na kay Kristo, na hindi ako nagsisinungaling, na ako'y sinasaksihan ng aking budhi sa Espiritu. Amen. Maraming pong salamat sa Panginoon.
Yan, magandang araw po sa inyong lahat mga ka-hunters. Ito po, yan. Sa may mga nais po. Bigay ko po sa inyo ito ng 150, itong tatlo po. Okay. Yan po. Silipin po natin isa-isa. 2009. Yan. 2009 po to. 2009 po to, yan. Napakaganda pa po ng kondisyon. Bagamat may nakikita po kayong ganito, itim-itim na ganyan. Pero maganda pa po ang kondisyon na to. Yan, ito yung sinasabi nilang ano yan, die 4. Pero sa palagay ko hindi die 4 to eh. Yan, die 4. Kasi ito small letter lang po. Yung isa, yung sun niya, ibang klase. Yung sun niya to, yung sun na to, parang sa 99, parang sa 1999 po to na 5 piso rin. Ayan. Pagkat may itim-itim po yan, maganda pa po yan. Maganda po yung condition niya. May itim-itim nga lang po. Ano. Kung makikita nyo po, may kintab pa po ito. Compare nyo sa iba po. Compare nyo dito, ayan o. Oh. Hindi kagaya niya talaga. Oh. 2009. Ito naman po, 2008. Day 1. Ito kasi, itong 2008 na to, medyo mahirap na rin po makahanap na to eh, sa sirkulasyon. Lalo na po yung magagandang condition. Ayan po. Oh.
Tingnan niyo po. Okay. Yan, sa mga nais po magbenta ng mga coins, yan po. I-add nyo po yan, no? Coins trader for buyer and seller po. At saka ito po yung main natin. Ayan, to 2016. Ayan. Ito po yung isa sa semi hard to find po. Mahirap nang makita rin po to. Bagamat ito ay semi hard to find. Hindi kagaya po ito na 2007 at saka 9. Ayan, 2016. Kasamahan po nitong 2016 ay yung 14 po. Ayan. Ayan po ang condition. Okay, ayan po mga ka-hunters. Oh. Sa mga may gusto lamang po, ito po ay die 3 yan. Okay. Ayan po, 150 po. Yung tatlo. Kasi kung bibili nyo po ito, mahal na po ang bentahan nito eh. 80 to 100 pesos na po ito. 80 to 100 po. Marahil itong 2008, yung ibang mga collector meron na po. Pero sa mga bago po, ayan, mura na po yan. Itong 2006 nga po, bihira na kayo makabili nito minsan. Yung ibinebenta po nila nito, napakadungis, napakadumi po. Okay, ayan po, maraming maraming pong salamat mga ka-hunters. Sa may gusto po, ayan, PM. PM lang po kayo. Sa may gusto lamang po ah. Okay, bye-bye po. At ingatan po ko tayo ng Panginoon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at ang ating pamilya, ating mga mahal sa buhay. Okay, God bless you po. Bye-bye.